Hi! Great morning mga kabakyard! Muling nagbabalik ang inyong lingkod, G G Official T V. So pasensya na mga kabakyard, medyo na busy ako ng mga ilang araw, linggo, buwan, no? Hindi tayo nakapag-upload dito sa ating YouTube channel, no? So ngayon mga kabakyard is ganun pa man, eh, tuloy-tuloy pa rin natin yung ating hilig, no? Sa ating pagmamanok. So may nakapagtanong at gusto ko lang naman sagutin, at ito ay maganda dahil alam ko maraming nagtatanong nito. Uh, mas maganda sa vlog natin gagawin, sa video na to, nalaman nyo yung aking sistema, no? So ang tinatanong niya mga kabakyard ay kung pwede ba ang pagsabayin yung mag-inject ka ng B-complex sa inyong mga alagang, tapos isasabay mo yung B fifty, no? So, uh, ito po ang ginagawa ko mga kabakyard. Actually, pagka ako po ay nag-inject ng ating mga alagang manok, ay kinahaponan mga kabakyard, hapon po tayo nagbibigay ng injectable na B-complex. Tapos mga kabakyard, sinusubuan na natin yan ng B fifty. So wala pong masyadong epekto yan na mag-iisip kayo na ma-overdose po yung inyong mga alaga, kasi ang B fifty mga kabakyard is, uh, ano lang po yan, uh, pang anti-stress lang po siya. So mas maganda magbigay kayo ng B fifty dahil pagka tayo ay nagbigay, nag-inject tayo sa ating mga alaga, siyempre stress din yung ating manok dahil masakit, no? So sino ba nga naman ang hindi masasaktan pagka na-injectan, no? So yun lang mga kabakyard, pwede po, pwede nyo pong pagsabayin yan. Napakaganda at, at naitanong nyo. So sa mga hindi pa nakakaalam nito, at subukan nyo na mga kabakyard. Kahit anong klaseng B-complex pa yan, kung Belamyl, uh, Bexan, Prom, uh, ano pa ba, Complexor, yan. So sabayan nyo B fifty, subukan nyo, then saka nyo hilamusan mga kabakyard, kasi medyo mainit po yung B-complex na injectable pagka binibigay natin yun sa ating mga alaga. Kaya nga po eh, gabi natin yan ibinibigay o hapon. Hapon po ang pinakamagandang magbigay ng injectable sa B-complex sa ating mga alaga. So yun lang mga kabakyard, at alam ko uh, gustong gusto nyo pa yung mga bagong usapan dito. Pero sa ngayon mga kabakyard, ito lang muna ang pag-usapan natin. At like and share naman mga kabakyard ng ating video sa inyong mga kaibigan nang sa doon malaman nila, lalong-lalo na ang mga newbie. Hanggang dito na lang mga kabakyard. Subscribe ka na kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel natin.